Aray. So, nandito po tayo ngayon sa Pump Irrigation Project dito sa Barangay Cabayaoasan. Ito po ay uh, funded by N I A at para po ito sa patubig ng ating mga magsasaka. So, ito po ay nasa mga eighty-five percent na. Uh, tinitesting natin at ito po ay one, may one point five kilometers sa main canal at magsiserve siya ng four hundred plus hectares na patubig para sa ating mga magsasaka. Ako na. Oo, oo, oo. Manonong, one point five kilometers na. Ato'y main canal na. Hanggang na dyan, ang kapusan tao. Diyan pa'y Murdong. Mm. So ito po dito sa Barangay Cabayaoasan. So magsaserve ito ng uh, four hundred hectares na uh, taniman ng uh, palay at uh, mais at mga gulay. So kung nakikita nyo tong tubig na dumadaan dito sa main canal na bagong gawa, ito po ay one point five uh, kilometers. Ayan. Hanggang doon sa labas. Alay, bak ano?